Hello guys, magandang hapon and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay uh, may i-share lang ako sa inyo kung ano nga ba yung aking sinasabi na dapat nating iwasan para hindi mabwisit, mabwes, mabwisit, mabwes, basta. <laughs> Joke lang. Para hindi mabwisit ang ating customer, di ba? Uh, yun, since ako dito sa tindahan ay naglo-load, so ganun din naman sa iba nating mga katindahan, katindera-tindero dyan na naglo-load, di ba? Minsan naman talaga ay hindi natin naiiwasan na nakakalimot tayo sa load, mag-load sa ating customer, lalo na yung mga customer natin na uh, nagmamadali, tapos alam na natin yung number nila, tapos sabihin lang nila na, eh, loadan mo ako ng ganito, tapos alis na. So, may, may mga ganun tayo guys na mga customer na sinave na natin yung mga numbers, tapos alam na natin kung ano yung mga ipapaload nila. So, yun. Uh, yun nga guys, uh, minsan kasi 'di ba parang hindi talaga natin maiwasan na uh, nakakalimot tayo mag-load. So, minsan naaalala lang natin na, ala, di ko pala na-load si ano sa ganito. Minsan andyan na yung andyan na yung ano, nagpa-load, binalikan kasi sabi wala pa yung load. So, yun, <laughs> di ba? <laughs> May mga ganun talaga. So, dapat talaga tayo guys, presence of mind. Pag may nagpapaload, uh, sulat natin. Lalo na minsan sunod-sunod yung customer mo, tapos yun nga, nagpa-load yung una, tapos may customer na, pwede natin sabihin dun sa susunod na customer na, ay saglit lang po, i-load ko lang to kasi baka makalimutan ko. Yan, ganyan ang gagawin nyo guys. Uh, ganyan din rin, ganyan na rin ang ginagawa ko. Tapos minsan naman pag uh, yung tawag dito, yung customer na nagpapaload, tapos meron pa akong tawag dito, meron pa akong ina-assist na una, tapos nagmamadali, like yung papasok na sa papasok na sa ano niya, sa trabaho niya, tapos parang sabi niya lang niya, ay paload na lang ako ng ganito. Tapos ang ginagawa ko guys, para hindi ko makalimutan, sinusulat ko muna. Meron akong notebook, sinusulat ko sa notebook ko para pag alis na yung aking naunang customer, ay ilo-load ko na ang aking uh, yung customer na nagpa-load. So para hindi natin ma Uh, makalimutan i-load. Kasi talagang ano guys, guilty talaga ako dyan. May mga dati, um, mga customer ko nagpapaload ng ganito, like F B ten. Tapos minsan nakalimutan ko, babalik dito, ay ate, dapat yung load ko. So 'di ba sabi ko, ay, ay sorry, ah, pasensya na nakalimutan ko. So honest tayo, hindi ako nagsisinungaling. Talaga sinasabi ko nakalimutan ko. Tapos meron ding uh, taga doon din. Ganyan, nakakalimutan ko. May time talaga nakakalimutan ko guys. Kaya yun, binago ko na. Nag-aano na ako, nagsusulat na ako para maiwasan natin yung ganun guys. Kasi kung lalo na kung Uh, hindi lang ikaw yung mayroong tindahan. Naku po, buti nga ako dito, ako lang yung talagang dito malapit, may nag, sa akin lang talaga sila nagpapaload. So meron din namang mga tindahan. Dito kasi di, uh, tindahan dito guys, walang mga, di sila naglo-load. So yung mga nandito, kahit may tindahan sila, sa akin sila nagpapaload. Tapos dito naman sa looban, merong naglo-load dyan. Tapos uh, yung iba, syempre, doon malapit, doon din nagpapaload. Pero may isa guys, pumunta dito sa akin. Sabi niya, ano, madalas na siya nagpapaload guys, every week, every week yun, ang pinapaload niya sa Smart Power All nine nine. Kasi nga daw, uh, yung nagpaload daw siya doon malapit sa kanila sa tindahan, ang umalis na daw siya, pumunta na siya sa trabaho, hanggang naghapon na lang, hinihintay daw niya yung load, hindi pa daw dumadating. <laughs> So yun, yun, sabi niya sa akin, gano'n, nagsusumbong, nagsasabi. Kaya pag ako talaga guys, pag nandito siya, niloload ko muna, load ko muna, para at least, di ba, hindi siya, hindi siya yung doon babalik ulit doon. So dito na siya nagpapaload every week. So ilang beses na siya nagpapaload sa akin guys, every week pag na-expire siya. So magkano din yun? Ang Power All nine nine guys, ang kinukuha ko doon ay one ten na. Kasi nga, uh, meron din akong uh, load every month na four hundred fifty na binabayaran. Kasi only, ano yun eh, only data for thirty days. Kaya ayun. Tapos, yun nga. So di ba naka, nakakuha ako ng isang customer kasi nga, <laughs> yung doon nga sinasabi niyang ano, uh, madalas daw nakakalimutan yung load niya. Kaya dito na siya nagpapaload. So medyo doon nga siya malapit pero talaga pumupunta siya sa akin, sa akin para magpa-load. 'Di ba? Alam mo yun, yung ano talaga dapat yung presence of mind natin sa pagpapal sa pag-load, huwag natin kalimutan. Tapos uh, dapat kung ano yung pinapaload, tama yung pinapaload. O isa pa yun guys, may time din ako dati, <laughs> dati. So dati nagpa-load, may nagpa-load sa akin, binata, bata. Madalas sila dito nagpapaload. So nagpa-load sa akin ng M L ten. So niload ko. So yung mga numbers kasi ng uh, mama niya, papa niya, kapatid niya, at siya, save ko yan. Lahat ng mga numbers nila, save ko na yan. So ganun na lang ginagawa ko. Search, tapos uh, copy-paste, tapos send. So ang nangyari, yun nga, nagpa-load nga ng M L ten. Ang naload ko doon sa papa niya. So, nung bumalik, sabi, ate, yung load ko doon kay papa, doon kay papa pumasok, M L ten. Sabi niya, ay sabi ko, eh gamitin mo na lang muna yun sa papa mo. Eh, sabi niya, eh wala namang M L ten si papa, eh, di naman siya nag-ano ng M L ten. So, syempre, kasalanan ko yan. Buti na lang, ten pesos lang, di ba? What is ten pesos? So, niload ko na lang siya. So, niload ko ng M L ten. Sabi ko, shit, sayang din yung ten pesos. <laughs> twelve pesos din yun kasi 'di ba patong mo dos. So sayang din yun. So talagang nung mga nagsimulang nagkaka-, nagkakaganon, syempre kasalanan mo eh. Bakit, 'di ba? Iloloadan mo ulit. <laughs> So may isa pa guys. Taga, ang, ito medyo malaki-laki, fifty pesos naman. Nagpapaload sa akin, taga dito naman sa banda sa amin. Medyo may edad na. So, syempre yung ano natin, pasensya natin, di ba? Ang nangyari kasi noon, nagpapaload siya sa akin. Nandun ako sa loob, ala, katok na katok. Minsan kasi may mga matatanda, di ba? Mga ganun na sila. Parang mga entitled. <laughs> Mga ganun. Parang kala mo yung dapat yung respect natin sila, dapat mataas. Tapos kahit anong gawin nila na kahit gaganon-ganon nila sa, sa tindahan natin, dapat ano ka pa din, di ba? Pasensya. So, yun. Nung pagpunta ako dito, yun, sabi niya, paload daw siya. So, paload. So, alam ko naman yung papaload niya, regular fifty. Kaya lang, ang na-load ko, Easy Surf fifty. So, bumalik. Sabi, oh, mali naman yung niload mo sa akin eh. Sabi niya ganun. Sabi ko, bakit po ba? Ano yung niload ko? Ito, tiningnan ko. So, yun nga, Easy Surf fifty. Pero ang Easy Surf fifty kasi, meron siyang only, uh, only text to all network. Tapos, meron siyang gig. So, yun talaga ang Easy Surf is, ano yun, pan-data talaga. So, cellphone niya kasi, hindi naman siya nag-, hindi naman siya gumagamit ng data. Hindi rin siya na, pang call text lang talaga ang gamit niya. So, so sobrang, <laughs> sobrang naini-, medyo nainis ako. Pero sabi ko, oh, kasi kuya, namadali mo kasi ako eh. Kaya mali tuloy ako. Mali tuloy ako ng load. Kasi minamadali nga, minamadali nga niya ako, guys. But anyway, so nagpapaload pa rin naman siya hanggang ngayon. So, okay naman kami. Wala naman kaming ano. Basta ganun lang ang aming, hindi naman ako, hindi naman nagalit or ano, basta ganun lang. Sabi ko kasi kuya, yung mamadali mo kasi ako. Eh, magkano din yung fifty pesos, di ba? fifty-five. Kasi five po ang aking patong. Isayang din. But anyway, uh, hindi na, hindi naman na naulit. Talaga pag ako nagpapaload, guys, talagang iniisip ko muna, parang kinakausap ko sa sarili ko, ano nga yung load ni ano ganito. Ah, tama. So, saka ko siya sinisend para iwas pagkakamali. Kasi, di ba, sayang din yung mga uh, pagkakamali natin, sarili natin pagkakamali, kasi hindi mo lang siya ilu- iluloadan mo siya ulit. So, niloadan ko ulit yun. Nagload ako sa kanya ng regular fifty. Kung sana, ang iluload ko na lang pala dapat sa kanya noon is thirty na lang. Kasi naka-unli naman, unli text naman siya all network sa three days. Pero niload ko pa din ng fifty para wala na lang, wala nang gulot, wala nang discussion. Yun. So, niload ko na lang. So, dapat talaga guys sa tindahan natin, ingat-ingat tayo sa paglo-load. Kasi magkano din yun, kahit sabihin mo dos, tres, yung patong mo, ah, sayang. Kasi aside dun sa niload mo, babayaran, ah, tawag dito, iluload mo pa siya ulit. Ganun. So, sayang, di ba? Ah, magkano din yun. So, dun talaga dapat tayo mag-ingat sa paglo-load. So, ano pa ba ang aking Yun, syempre guys, di natin maiiwasan pag nandun sila sa bahay nila, yung mga customer natin na nagpapaload, baka minura-mura ka na sa, minura-mura ka na dun sa, di ba? Kasi hmm, lagi mo nagkakamali, di ba ganon? Kakamali mo ng load, eh. Tapos may inis pa, ganun. <laughs> May time kasi parang, ay, parang nalungkot ka nung, nakasimangot ka na lang pero niloload mo pa din. Syempre, <laughs> ayun, di ba? Para hindi naman sila mawala sa atin kasi baka pag, lalo na pag, di ba, di naman natin maiwasan, hindi na, ako, bless ako sa ngayon kasi walang pang masyadong nagtitindahan dito, pero paano kung may magtitindahan na tapos masungit ka, tapos lagi ka nagkakamali, di ba? So maghahanap yan ng ibang kapagluludan na medyo malapit sa kanila at merong mga tindahan na, di ba? So yun, talaga iwasan natin yun guys kasi sayang ang ating mga customer. Kasi aside dun sa hindi na sila nagpapaload, baka hindi na rin bumili sa tindahan mo. Kasi kung may makikita silang bagong tindahan na, na may load, may ibang mga paninda, ayun. So dapat talaga iwasan natin. Huwag nating uh, tawag dito, tawag dito yung yung mag, yung nagkakamali tayo sa paglo-load. Iwasan po natin yun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.